Ito po ang pila ng LRT sa dulo, ha? Ito po ang pila ng LRT. Mabilis lang po yan. Kailangan nyo lang po pumila.
Ayun nga mga lods, no? So medyo may problema tayo sa pila ng LRT. Grabe yung haba. Tingin ko merong problema na yung pila dun sa dito sa PITX, no? Papunta ng Dr. A. Santos, papunta ng Roosevelt, no? O makaka-copyright na naman ako nito. Layo tayo, last na speaker niya, no? Yun lang mga lods, no? Kita nyo yung pila, grabe. Pakita ko yung pila. Ganyan kahaba yung pila niya mga idol. Kaya kung galing kayo ng Cavite, galing kayong Batangas, galing kayong Laguna, ayan ang pila. O kahit saan kayo galing, basta ba apa kayo ng PITX mga idol, ito. Ayan o, abot-abot pa dito hanggang LTO.
10006.
So ang mangyayari niyan, parang gano'n na nga, parang wala na tayong choice kundi pilahan yan, ayan o.
Window 11 U.
Eh paano mga idol kung nagmamadali kayo, di ba? Tingin ko may problema rito LRT. Yung entrance nila sa taas. Hindi ko lang maakyat eh. Ayan o. Hanggang dito, grabe yung pila oh. Ito mga idol, ayan oh. Plan niya paano kung nagmamadali ka, di ba? So tingin ko dito may problema si LRT. Yung mismong station. Tingin ko ron ano, may sirang machine yung x-ray machine nila o siguro punuan kasi yung iba kasi walang beep card eh. So na-stuck yung mga tao sa loob. Grabe mga idol, ayan oh. Ito, hanggang dulo to ah. Ano mga lods, gusto nyo, ano, trip lang. Wala, makaka-copyright na ako nito eh. Pero gusto ko lang pakita mga sa inyo mga idol yung haba ng pila. At kung ano sa taas yung eksena, di ba? Kung ano nangyari. Tirahin natin, ayan oh. Ang daming late dito mga idol. Monday ngayon ha, Monday. Time check tayo mga idol. Alas 9 ng umaga, kaya medyo walang putol yung pila. May alam akong technique dyan, akyat tayo sa taas para makita natin yung nangyayari, kung ano talaga yung kaganapan doon. Hanapin natin yung pinakadulo. Ito yung dulo ng pila. Yan.
Ano to boss na LRT? Haba, no? Tingin ko yung problema dyan, LRT na yun, no? Yung taas nila, no?
Hindi naman. Ano lang, Monday kasi kaya rush hour. Wala nang problema sa LRT, talagang marami lang talagang pasahero.
Tapos tingin ko dyan, nagkakatipon-tipon sa taas yung mga wala pang ticket, no? Yun. Grabe pala, haba, no? <laughs> Sira pa yung escalator sa taas, no?
Talagang ino-off talaga yun.
Ay, ino-off talaga nila. Para makapila na maayos, no?
Pag kasi nakaandar yan, magkakapatong-patong doon yun.
Okay. Haba.
Correct.
Ayun, so pinapatay na talaga yung, ano, pinapatay talaga yung escalator mga lods, no? Grabe, haba. <laughs> Haba ng pila. Ay, nako. Ganun talaga. Mga lods, no? Samahan niyo ako, tara tayo. Kasi pag sinamahan niyo ako mula dito hanggang doon, abot mo siguro mga isang oras tong video ko. So, shortcut tayo mga lods ng video na to eh. Wala tayong magagawa. No? Tara. Grabe. Tara, lakad tayo. So, yung mga idol, wala tayong magagawa. Sugal na to. Makaka-copyright talaga ako nito kasi wala eh. Ano naman ako mga lods, hindi ako marunong mag putol ng video. Live tayo eh. <laughs> Rerektahan mga idol kasi sira yung app ko pang ano eh, pang edit mga idol eh, no? Haba talaga ng pila nila. So ayun mga lods, no. Meron ako alam na daan paakyat, pero para to sa mga senior lang eh kasi meron siyang escalator, elevator mga idol, no. Pataas. Kaya lang kasi talaga daw pinapatay, sorry mga idol ah. Correction lang, talagang pinapatay daw talaga yung escalator para siyempre makapila na maayos kasi nga pag tuloy-tuloy yung andar nun, maiipunan sila. Alamin lang natin mga idol bakit ganito kahaba yung pila, no?
0007.
Alamin lang natin kung bakit ganito kahaba yung pila ng LRT dito sa PITX, no?
Line entrance.
Yung mga pasakay. Grabe. Late talaga abutin mo rito mga idol. Wala eh. Paano kang pipila rito?
50011.
Kagaya, papasok kami ng trabaho, di ba? Hindi na sasalubong sa yung pila. Hindi ka makakapila na maayos niyan. Ayan, oh. Tumpukan sila eh. Nak na waiting talaga. Okay, mga nagugutom, kain muna kayo. Wala na. Ano na kami nito?
Ay, ingatan niyo yung gamit nyo. No choice tayo, no choice. Ito mga lods, oh, ito yung kaninang pinanggalingan natin, di ba? Yan yung paakyat. Hirap, grabe. Late talaga abuti mo pag ganito. Ako, tawag na ako ng tropa. Kailangan tumawag ng tropa ngayon. Hindi nakakayanin. Dito mga idol, may alam akong daan dito paakyat. Kaysa bagtasin mo yun, dito tayo, shortcut tayo rito. Ito mga idol, oh. Di ba? Only legends know. Tara, akyat tayo. Alright. Grabe mga idol, no? Isipin mo yung ganung pila. Ang haba, no? Pagbaba ko ng bus kanina, bro. Tansya ko na Monday, ganun talaga eh. Pero, yun nga, talagang tingin, basa ko dito may problema yung pinaka-station mismo, yung pag-receive nila ng tao kasi yung ibang tao, ibang mga pasahero, wala silang mga stored value ticket. Kaya pipila pa sila, so maiipon yung tao. Kaya mga lods sa mga tropa natin dyan, no? Mga biyahero natin, mahalaga meron kayo stored value ticket. Pag mag-LRT kayo, MRT, magagamit nyo yan eh, lalo din sa PITX, di ba? Siyempre kasi ito pila. Tara. Ito na. Malapit na mga idol. Konting tiis na lang. Malalaman na natin ang problema.
Pagka-opisina mo, okay. Tagal ko na dyan. Kami ikaw, naging wife mo hindi tagaloob, di ba? Mahirap pag tagaloob, pre. Chismis niya. Mukhang okay na si JL, ah.
Naka ano ba, nakangiti na?
Ha?
Nakangiti.
Nakangiti na si JL. Pero mas napapano ito sa akin.
Ito na mga idol, no? So pasok tayo ng parking dito. Ito makikita niyo yung problema. Tara mga idol. Hello po. Thank you. So dito mga idol, ito yung problema. Kaya nasa lubong sa inyo, Squid Game. So pagpasok ng mga tao, may paikot na pila, para siyang ahas, no? Yun. Yan, no? So hindi ka didiretso agad ng LRT, iikot muna, may paikot sila para makontrol yung tao. Pagdating mo dito ngayon, siguro bili muna ako medyas.
May suki ako dito maganda eh. Binibilang ko ng medyas. Ay! Maraming tatuto. Di ba? Grabe yung pila ng LRT, no? No? Grabe yung pila. Ang haba. Ano tayo, silipin ko na lang konti ah. So yung loob niya mga lods. Ayun. So lumalabas mga idol, puno nga sa loob. So pipila ka talaga dito. Wala tayong choice kundi pumila. No? So yun na yun. Okay? So mga lods, no? Tiyaga-tiyaga na lang, no? Tara. Shoutout sa inyo lahat. Mas mahalaga nakita nyo na. Grabe, no?